Hey guys! Welcome sa Pinoy Techcraft. In this video, I'm going to show you how to open your floodlight. And hindi lang yon, matututunan natin kung paano mag-parallel ng dalawang battery. Matututunan din natin kung paano mag-parallel ng dalawang solar panel, no? So ito yung way natin guys para mabilis ma-open yung ating solar floodlight. Kasi ang solar floodlight is ano yan, outdoor. So ano siya, selyado talaga siya with adhesive. So ang ibang nakikita ko dito, yung mga ibang nakikita ko, binubuhusan nila ng tubig, pero yun naman is hindi na siya bago. So degraded na yung ano nun, yung adhesive. Kaya pag binuhusan nila ng tubig na pwede mabuksan talaga. So ito ay ginamitan natin ng hot air. And ang sekreto dito is linagyan ko siya ng hole doon sa likuran para doon natin siya susungkitin patulak para umangat yung glass nito. Ito kasing harapan nito is glass. Pag dito natin sinungkit naman sa harapan, possible na mag-crack yung glass or mabasag siya, no? So para maiwasan yan, nakita nyo, sinungkit ko sa likuran and then kinalangan ko siya ng ano, panungkit. Yan. So napaka-easy guys pag ganun ang ginawa natin, no? So dito magpa-parallel na tayo ng dalawang battery. Ano ba yung purpose ng ano para nagpa-parallel tayo ng battery? Ang purpose natin dito para ano ay para humaba yung operation time ng LED. Yung ilaw, humaba yung ano, yung operation time niya. Kasi pag isang battery lang, ang napapansin ko dito kahit bago talaga siya, may tinest na akong isa, hanggang 4 AM lang ano na, naka-off na yung ating LED kung continuous operation. So para humaba yun, magpa-parallel tayo ng dalawang battery. So yan, alamin lang natin kung hindi makaka-obstruct yung dalawang battery ba para hindi nakaangat yung glass pag binalik natin. Ayan, tinanggal ko lang and then trace ko yung connection. Kasi iba yung connection ng charging sa ano, sa battery. Okay. So yan guys, kung makikita nyo, plinas ko lang din sa screen yung diagram kung paano mag-parallel ng dalawang battery na. So yung rule of thumb, pag nag-parallel tayo ng battery, dapat parehas yung type ng battery natin and yung number, kasi may mga model number ang mga battery, no? Dapat parehas para walang malakas na current at mahinang current na pinagmix mo. Okay? So dapat balance yung current, no? So pag nag-parallel tayo ng dalawang battery, tataas yung amperes, yung current, pero yung voltage is remain constant, di siya nagbago. Okay? So ang drawback lang naman pag nag-parallel ng dalawang battery, ang drawback niyan is hahaba yung charging time. So para masolusyonan natin yon, magpa-parallel din tayo ng dalawang solar panels with protection siyempre. Kasi para yung cross voltage maiwasan, no? So para madaling kapitan ng solder, kinikiskis muna natin yung battery kung saan natin susolderin, no? Kasi wala tayong spot welder. Ang gagamitin ko ano lang, soldering lang. So kaskasan natin yan para mabilis kapitan ng solder. And then nilagyan ko lang din ng kaunting flux para mas madali siyang dumikit. Okay. Then guys, bali nagpa-plus din ako dito sa screen ng schematic kung paano mag parallel ng dalawang solar panel, no, para mabilis din yung charging. Ang ano natin diyan, pinahaba lang natin yung operation time kasi yung mga ganitong floodlight na isang battery lang talaga is hindi tumatagal, no, magdamagan. Okay. Lahat nga pala ng floodlight guys, information lang, FYI sa lahat ng mga non-technical. Lahat ng mga floodlights may battery talaga yan sa loob. Hindi nyo lang nakikita kasi selyado. <laughs> Pero may battery talaga yan, no? Siyempre guys, yung solar panel natin, initially mag-i-store ng power doon sa battery. Okay? So kaya nga nagkakaroon siya ng power pag wala ng sunlight, doon siya kukuha sa battery, no? So walang floodlight na walang internal battery. Siguro baka meron, pero external yon. May connection sa labas. Okay? So ito, binalik ko na guys, and then lagyan ko lang ng adhesive para maging ano siya, mabalik natin yung dating pagiging ano niya, waterproof. And then yung binutasan ko doon sa likuran, lagyan ko rin ng silicone para hindi pasukin ng tubig. So yun lang guys, and salamat sa inyong panonood. Don't forget to like and share and subscribe. Pinoy Techcraft. God bless everyone.